Ayan, oh, mga kalabasa, oh. Daming damo. Dadamo nga ako ngayon. Di pa namumulaklak, malapit na. Meron na rin umuusbong na bulaklak niyan. Pero hindi pa na bukadkad. Ayan, hanggang doon. Sa kabila. Ayan, puro kalabasa yan, oh. Yung ano naman, itong ah, bayabas. Dami na namang bunga nito, oh. Pag lumaki yan. Ayan. May malunggay dito na yung, ang malunggay na to is yung isang dipa ang ano, bunga. Mm. Basta yan, oh. Dadamo ako ngayon kasi nakaluto na ako. Yan yung mga talong. Yan yung ano, ah, kuwan, papaya, walang bunga. Tapos ito, atis dito sa harap ng tiris, sa may tiris, ayan, may bunga na rin. May bunga. Yung isa lang, isa lang ang bunga. Ayun, may dalawa. Dalawa pala. Dalawa lang ang bunga. Ayun, dito ako nagluto sa labas kasi wala kaming gas. Pero okay lang. Saglit lang naman magluto.